Wala akong nakitang progreso, wala akong nakitang kumusta na ang mga Aeta. Wala. Sapagkat kami ay isa ring kabahagi kami sa lipunan. Tao rin kami. Ha? May karapatan, may damdamin, may puso. Pero sa kanyang pamumuno, wala akong nakitang progreso na galing sa kanya. Kung talagang tutuusin, sinasabi nila kami ang tunay na Pilipino. Dapat di kami mapag-iwanan. Pero ngayon, para na lang kami kung saan-saan, wala man dumarating na anong magagandang proyekto sa amin. Wala. Kaya noong eleksyon, nakita ko talagang kala ko gayain niya ang kanyang tatay. Doon ko nakita na baka makuha niya yung bakas ng tatay niya. Mapag-iwanan talaga. Kasi ito nga sinasabi ko at panawagan ko, parang hindi kami tao. Dapat sana si President BBM na yan, kumusta na kaya ang mga Aeta? Puntahan ko ngayon mga Aeta. Wala. Wala, para kami talagang ginawang hindi tao. Ang tingin nila sa amin ay unggoy. Ay, ako, malaking pagsisisi. At saka sinabi ko na nung una, nagsisisi kami talaga. Nagsisisi kami sa nangyari.